Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Pebrero dalawampu't tatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, nararamdaman mo ang isang banayad na bigat habang tinatahak mo ang agos ng iyong mga emosyon, mahal kong Pisces. Bilang isang tanda na kadalasang pinapalakas ng iyong nararamdaman, maaari mong mapansin na ang hindi inaasahang mga kaganapan ay sumasalungat sa iyong mga iniisip at mga aksyon. Sa bawat agos ng araw na ito, maglaan ng ilang sandali upang magmuni-muni kung paano nakakaapekto ang mga pakiramdam ng pagkalito o kalungkutan sa iyong panloob na kalagayan. Ang mga pagbabagong emosyonal na maaaring iyong maranasan ay hindi palaging masaya o magaan, ngunit may mga pagkakataong ito ay nagiging daan upang matutunan mo ang mga mahahalagang aral sa buhay. Huwag matakot na yakapin ang mga damdamin ng kalungkutan o pagkalito, dahil ang mga ito ay nagsisilbing paalala na may mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng atensyon at pagmumuni-muni. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, tandaan na ang hindi lahat ng potensyal na kaganapan ay magbubunga ng kagalakan at kasiyahan. Maaaring makatagpo ka ng mga sitwasyon na nag-udyok sa iyong magpaalam sa mga bagay na matagal mong naging bahagi ng iyong buhay, isang bagay na maaaring magdulot ng kalungkutan o pagkalito. Sa ganitong mga pagkakataon, bigyan mo ang iyong sarili ng oras at espasyo upang iproseso ang mga pakiramdam na dulot ng mga pagbabagong ito. Huwag magmadali upang magpatuloy ng hindi nararamdaman ang mga emosyong nagmumula sa mga pagbabagong ito. Tandaan na ang ganitong mga hakbang ay hindi palaging madali, ngunit maaaring magbukas sila ng mga bagong oportunidad na magdadala sa iyo sa isang mas mataas na yugto ng iyong personal na paglago at kaalaman. Sa tuwing nararanasan ang isang pagtatapos, ito ay isang pagkakataon na magtanim ng mga bagong simula. Ang bawat pagsubok na iyong hinaharap ay magsisilbing lakas upang magsimula ng mga bagong kabanata sa iyong buhay na magdadala ng mas magagandang pagkakataon at tagumpay. Ngayon, ang buwan ay nasa Capricorn, at ito ay magiging isang malaking tulong upang mapanatili ang iyong self-control at tiyaga.
Ang enerhiya ng Capricorn ay magbibigay gabay sa iyong disiplina upang manatiling matatag sa kabila ng anumang emosyonal na agos na iyong mararanasan. Ang pagkakaroon ng matibay na kontrol sa iyong emosyon at isip ay magbibigay sa iyo ng kakayahang magpatuloy kahit na may mga pagsubok na humaharap sa iyo. Sa pagninilay-nilay, maglaan ng oras upang mapansin kung paano ang disiplina ay maaaring magsilbing gabay upang mapanatili ang iyong mga desisyon at manatiling tapat sa iyong layunin. Ang mga hakbang na gagawin mo ngayon ay may malaking halaga sa iyong landas patungo sa tagumpay. Sa gitna ng mga pagsubok, magpakatatag sa pag-isip at patuloy na magsikap patungo sa iyong mga pangarap. Ang mga pagkakataon na lumitaw ay magdudulot sa iyo ng mga bagong pananaw at magpapalawak sa iyong kaisipan, kaya naman ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay magdadala sa iyo ng mas matibay na kinabukasan. Habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito, iwasan mong mawala ng puso at pananaw sa iyong mga layunin. Magbukas ng pinto ng iyong puso, ngunit maging mapanuri sa mga nangyayari. Ang mga pagsubok at mga hindi inaasahang kaganapan ay magsisilbing guro upang matutunan mo ang mga mahahalagang aral na magdadala sa iyo sa mas maliwanag na bukas. Huwag kalimutan na ang bawat pagtatapos ay may kasamang mga leksyon na magdadala sa iyo sa mas maliwanag na bukas. Ang mga pagtatapos na iyong nararanasan ngayon ay nagdadala ng mga pinto ng mga bagong oportunidad at mga bagong hakbang na magpapayaman sa iyong buhay. Laging isaisip na ang pagninilay at paggawa ng mga tamang desisyon ay magbibigay sa iyo ng kalmado at gabay, kahit na ikaw ay dumadaan sa mga panahon ng pagbabago at transisyon. Ibinubukas ng bawat hakbang na iyong ginagawa ang pinto patungo sa mas magaan na pagninilay sa iyong buhay. Ang iyong determinasyon at lakas ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang matutunan at magpatuloy sa iyong landas. Kung ikaw ay maghihintay ng tamang panahon, makikita mong ang iyong mga paniniwala ay magdadala sa iyo sa mas malaking tagumpay at mas magaan na buhay. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay may kahulugan at magiging bahagi ng mas malalim na layunin na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na hinaharap. Habang tinatahak mo ang mga bagong posibilidad at nagsasagawa ng mga hakbang patungo sa iyong mga layunin, ang iyong mga maswerteng kulay ay lila at aqua. Ang lila ay sumisimbolo ng espiritual na paglago at pagtanggap sa iyong kahinaan at lakas, habang ang aqua naman ay nagdudulot ng pagninilay at kapayapaan sa iyong isipan at damdamin. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay magdadala ng kapayapaan sa iyong puso at magbibigay liwanag sa iyong kaisipan, kaya't tamasahin ang mga kulay na ito sa buong araw.
Huwag matakot na yakapin ang mga pagbabago at magpatuloy sa paglago, dahil sa huli, ito ay magdadala sa iyo sa mas magaan at mas masayang bukas. Ang mga numerong lima, dalawa, at siyam ay magdadala ng swerte at gabay para sa iyo. Ang mga numerong ito ay magsisilbing tanda ng bagong pagsisimula at magbibigay gabay sa iyong landas patungo sa iyong mga layunin. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang ay may dalang mas malalim na layunin at magiging daan sa isang mas magaan na bukas. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng tamang enerhiya upang gabayan ka sa iyong mga hakbang at magbigay ng mga sagot sa mga katanungan na patuloy na bumabagabag sa iyong isipan. Maswerteng gawain para sa iyo ang maglaan ng oras upang magsimula ng isang journal o ilista ang iyong mga layunin at ang mga hakbang na nais mong tahakin upang magtagumpay. Ang pagsusulat ng mga layunin ay hindi lamang magbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon, kundi magbibigay rin ng pagkakataon upang masusing pag-isipan ang iyong mga pangarap at plano para sa hinaharap. Kapag nakikita mo ang iyong mga layunin na nakasulat sa papel, mas madali mong matutukoy kung alin sa mga ito ang pinakamahalaga at kinakailangan mong bigyang pansin. Ang pagsusulat ay isang makapangyarihang kasangkapan upang mapanatili ang focus at disiplina na magpapaalala sa iyo ng iyong mga pangarap sa tuwing ikaw ay maliligaw o makakaranas ng mga hamon. Habang binabalikan mo ang iyong mga nakaraang layunin, makikita mo kung paanong ang bawat hakbang na ginawa mo ay nagbigay daan patungo sa iyong tagumpay. Ang bawat hakbang na isusulat mo ay magiging gabay na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na kinabukasan. Hindi lamang ito nagiging talaan ng iyong mga plano, kundi nagsisilbi ring paalala na ang bawat hakbang, gaano man ito kaliit, ay may malalim na kahulugan at halaga. Ang mga hakbang na iyong isinusulat ay nagsisilbing paalala ng iyong dedikasyon at pagsusumikap na magtagumpay, kaya't hindi mo dapat maliitin ang bawat pagtatangka at bawat progreso. Ang mga maliliit na hakbang ay kadalasang nagiging pundasyon ng malalaking tagumpay. Kaya't maglaan ng oras upang isulat at masusing pagnilayan ang iyong mga layunin, ito ay hindi lamang isang praktikal na hakbang, kundi isang espiritual at mental na pamamaraan upang mapanatili ang iyong pananaw at lakas ng loob. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang minutong pagmumuni-muni at magpasalamat sa iyong mga natamo, kahit gaano pa ito kaliit.
Alalahanin mo na ang bawat hakbang, kahit pa ito ay maliit, ay isang hakbang patungo sa mas malaking tagumpay at mas maliwanag na bukas. Sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan, ang bawat natamo mo ay nagpapakita ng iyong lakas, tapang, at dedikasyon. Ang maglaan ng ilang sandali para magpasalamat ay magdudulot ng kapayapaan at positibong pananaw sa iyong buhay, sapagkat ito ay nagbibigay pansin sa mga biyayang natamo at nagiging paalala na ang bawat hakbang ay isang pag-usad, isang pagpapakita ng iyong pag-unlad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.